Magandang hapon po. Dito po tayo sa tabing dagat. Nagkaakitan po, magngingilo mamaya. Ay, kaya lang, sobrang laki po ng ilog. Ng ano? <laughs> Ilog, laging ilog tayo ay. Sobrang laki po ng ano, tubig pala. Ano ito?
Oo.
Yan si Kuya Tan, kasama natin. Ano yan, maiga pa yan.
Oo.
Kuya Tan, si Parirande, Kuya Elmir. Si pangalan na si Utoy?
Tugalsik.
Hindi, sino nga ba? Sino nga ba yan? Utoy. Pamangkin mo.
Butoy, Butoy.
Ha? Si Kuya Butoy, Utoy.
Ito na pangalan ng iniisip ko eh.
Nico.
Ah, yeah.
Ay, Nico, si Nico. Paringatan, pre. Si Kuya One, ba't malungkot? Wala dyan ang panukli, nakaganar ka ay. <laughs> Kuya One, Marilsa. Maray, yan, nandyan po sa balsa. Ay kami po nagkakitan din eh. Si Dini daw po naman sa dagat, laging sa ilog ay. Ito po ay Barangay Candalapdap, Sitio Pulo.
Ano? Pulo.
Ang Sitio Pulo po. Nasa loob yung Pulo dito?
Pinakapulo ito eh.
Ah, ito.
May pulo-pulo pag
Ito po pala ay Sitio Pulo po ng Barangay Candalapdap. Kaya lang, ang anong pagkakaano po. Oh. Tubig pa, mamaya-maya daw po. Yun po yung parola na tinatawag malayo. Otoy, ilang oras yung parola simula dito ang lakad?
Ano lang ho yan, mga kalating oras. Wala pa kalati.
Paglakad?
Mga 20 minutos.
Lakad ba? Ito ba, naiga hanggang doon? Mamaya pupunta tayo doon. Mga 8 po ng gabi. Ay, maya-maya pa po pala tayo. Nasa isang oras po at kalahati yung ating biyahe simula bahay hanggang dito po sa Barangay Candalapdap. Ano ba ito? Ay, alagaw po oh. Are po, punong alagaw oh. Yan. Ang daming bunga oh. Nalubog na po ang araw oh. Medyo nadilim na po. Nababawasan na po itong tubig yan oh. Mag-iintay-intay pa po tayo. Tamang kwentuhan lang po din muna. Ayan oh. Pre! Pre! Tamang kwentuhan habang nag-aantay. <laughs> Yan. Mga nakaabang sa mga kalantigas po yan. Yan oh.
Ayun, ang haba ng tagay sa lipad. Ang layo pa ng kalantigas.
Tayo po mapagawa kay Paring Atan. Anong tawag dito, Paring Atan?
Sigpaw.
Sigpaw po. Yan oh. Kala ko pare ano eh. Naalala ko yung pangkuha ng Star Apple. Gana rin gana rin ay.
Ako nung kahapon na.
Ha?
Nandun na. Kahapon.
Pwede ano. Ito po. Magandang gamitin pagka panghipon, pangkalantigas po ito po. Yan, mga nakaready na po yan. Ano, mga headlights yan. Oh. Yan.
Malingaso.
Yan tita, Tita Pilipina oh.
Ito po.
Gamit ni pare.
Sa inyo po.
Yan.
Hindi
Mga pakinabangan.
Ah, liro oh.
Ha?
Kitang-kita sa dagat.
Linaw yan pare. Full charge ba hindi? Puro tubig naman po tayo ngayon. Wala sa niyugan. Matesting tayo. Sana po ay may mahuli tayo.
Padilim na po. Nangingilaw na po tayo mga FarmVin. Gabi na po. Alas 7 na po ng gabi. Meron po ako nakita dito. Yan. Dalawa ari. Yan. Ari. Hmm? Hmm. Hmm. Yan. Laki po. Yan. Yan. Kailangan pa may guantes kayo para hindi kayo masaktan maigi. Yan. Salamat po. Padalwa po ari. Ayun po isa. Oh. Mm. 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 Matanggal ang ano, sipit. Yan. Yan. Taba oh. Yan. Ayos na po ito. Yung ating mga kasamahan po na andun na. Nangingilaw na rin po. Yan. Nandun po sila. Bila. Nakahuli po si parang Randy oh. Laki na oh. Ano tawag sa kayan?
Yung alimango.
Alimango na po oh. Tsaka si Kuya Uni handaw.
Malaki yan.
Malaki yung kay Kuya Uni.
Mas malaki yan?
Tamo ka.
No.
Jackpot si Kuya Uni tsaka si parang Andy oh.
Parehas?
Simula pala ang po oh.
Parehas. Ito sa kahuyan.
Swerte. Ano na. Sadyang yun oh. Mm. Mm. Ito. Ay, kita po ang ano. Panlahok sa ano.
Langka.
Langka po. Iya. Salamat. Ay, maganda pala para ganar malalim. Ay, hindi na ahon.
Oo, madulas pati yan.
Oo, yan oh. Nakailan na apat. Kailan nga ba? Yan, apat nga po. Yan, salamat. Maganda po isa ako lagayan. Pero po, yan oh. Yan, alimango po. Yan oh. Ay, yung ano, katang po oh. Mm. Mm. Nasingit. Ay. Nasingit sa bato po. Yan oh. Pwede na itong ganito kalalaki po. Panglok sa gulay. Yan. Oh, naiwan oh. Laki po yan oh. Mm, huli oh. Laki oh. Nakawala pa. Kakamay na natin. Laki oh. Yan, huli po, huli oh. Mm. Mm. Laki po, kalantigas. Yan. Laki, salamat. Pag matyaga nga po din sa dagat, talaga po palang libre lagi ang ulam din eh. Talagang magpupuyat lang po ng konting oras po. Ang dami pala ditong ano din, mga libreng ulam po sa dagat.
Pero yung mga taga rito rin po siguro naman ay ano. Kumbaga ay sawa na rin po. Tuwing gabi po ay nangingilaw din. Dito po sa kahuyan medyo mababaw na po hanggang binti. Yung laki po. Yun, yan, yan, yan. Ay. Kung wala po tayong guantes, yan, masakit yan. Kaya po tayo bumili kanina ng guantes po. Lalaki din, oh. Mga libreng ulam po. Ay, natalab din, kaya lang ay kakaunti. Hindi masyado. Nag-ihaw na po kami din eh. Merienda po. Yan oh. Mga kalantigas po. Pero hindi masyado matigas yan. Malambot pala. Yan po. Oh. Yan, ang bango po. Yan po si Kuya Elmer. Oh, yan oh. Panay ang kain, utoy.
Nagmumukbang na ho.
Mukbang, mukbang, utoy. Ano ba yan? Yan oh. Mainit utoy, mainit un. Yan ang lasa po. Kahit walang asin, may lasa na. Nasaan ito iba?
Pinalubog sa baga.
Wala dito, wala na. Maya maya po tayo manghuhuli uli.
At ibabangay po natin.
Ara po ang ating hapunan mga kaparmbin, oh. Yung tatlo po yung naandun. <laughs> Nangain na rin. Han. <laughs> Wala po tayong dalang kanin. Ito na laang. <laughs> Kalantigas po. Oh. Manamis-namis po. Usok pa oh. Okay. Ayos. Ayos.
Ayos. Higop sabaw.
Maya-maya pa daw po ang ano. Ang ga.
Ginawa.
Mukbang po muna tayo. Masa po. Yan po. Oh.
Kakaba din ano.
Taba. Ha? Tingnan mo. Ha? Pwede naman huli.
Tubig mo kuya Tan.
Malasa po. Gawa ng malat-alat.
Ay.
Ano to eh? Kahit walang asin ano. Babad na sa asin eh ano.
Oo. Buro na po yan. Dagat ba naman oh.
Ha? Dami na?
Malalim pa rin daw.
Alam mo.
Yung sinabi ko.
Ano?
Kalahating oras pa daw.
Nga, ito ganito kinakain mo. Pwede ba yan?
Hindi mo ta. Taba ho ta. Pinakabiho do.
Taba.
May pinagpapatuloy na
Ito yun ah. Taba oh.
Lagi ho.
Taba. Sarap.
Ang mataba ho. Kapit na kapit sa likod do eh.
Ito itan ito eh. Yan.
Ito, bihod.
Ang maganda. Taba ano. Ano? Ah. Ayos.
Ang ina mo na lasa.
Malam naman ano.
Pareho, malinamnam.
Nasaan? Ay, nahuli sariwa.
Pag nakasipit.
Nasaan?
<laughs>
Babangay mo uli.
Malinamnam mari pag nakasipit.
Nasa loob po ng baga. Kawayan.
Lasa eh.
Malinamnam ay ano. Hindi nyo kinain yung mga ano. Para meron pa dun oh.
Yan.
Sipit. Malalim na. Aray po. Huli uli. Aray ko. Ninipit. Yan. Marami na po tayo nahuli uli. Aray po. Sa lagayan natin. Kanina pa po ulit tayo nanguhuli. Ngayon lang tayo nakapag-video. Andyan po yung ating mga kasamahan. Doon. Malayo po. Tilapia oh. Mabilis yan oh. Yan po. Ang dami po. Yan. Ang daming huli oh. Utoy. Jackpot. Nakalimango ka. Ilan na?
Dalawa lang.
Yung isa yung nakawala. Dini, ang laki ay. Ha? Maliksi na tanggal lang sipit. Ha? Ha? Nandito lang uli yan, utoy. Diyan. Diyan lang oh. Paglinaw niyan, utoy.
Aray, ang laki po. Yan. Kalantigas po. Aray ko. Tigas nga. Hirap din eh. Yan. Pag hindi sanay po ano eh. Laki po. Biyaya ng dagat. Pag hindi sanay po ay ano eh. Laging sipit. Nagapang yan. Pag tumigil yan. Yan, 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 bilis. Yan, yan, kabila. Yan po. Yan. Yan. Ngayon lang po ulit lumalabas ang mga kalantigas. Kanina hindi po eh. Yan. Nakatapos na po tayo.
Paano ito?
Nahuli po ni parang Andy. Pagkadami yan.
Uwi na po kami. Diyan na yan.
Pare atin.
Hirap na ay.
Kay Mare Elsa, nasaan? Mare. Dami din. Yan, oh. Lahat po ay madaming huli. Si parang Atan. Parang Atan, huli mo.
Mami din palang huli niya, tan.
Ang dami oh.
Wala kasi tan, walang huli.
Kay Utoy. Kay Kuya Itan.
Munti na.
Nasaan?
Oo.
Oo, ah, dami oh. Kay Kuya Uni, nasaan?
Ito.
Yan oh. Malaki oh.
<laughs> Sindami.
Sa'yo Utoy, meron.
Lalo pa kayo.
Yan oh, kay Kuya Elmer. Sa'yo Utoy. Ang dami, lahat po ay meron. Jackpot ano Utoy? Nakajackpot po kami sa ano. Mga huli natin dito sa dagat. Ang huli po ni Kuya Miko ito oh, ano. Pagkadami din. Salamat sa blessing ano Utoy ng dagat. Tara, ano oras na pare sa iyo? Pre, anong oras na?
Wala man ako. Papalit na ang dawit.
Kuya Elmer, anong oras na sa iyo?
Mag alas 12 na eh.
Ah, mag alas 12 na po. Uwi na po tayo. Tara kuya ano. Itan. Bibis muna. Uwi na po tayo mga FarmVin. Andun po sila, yung mga kumpare natin. Tayo po ay ano, hindi po nagpaandar agad doon ng motor po, gawa ng mga kababahayan po ito. Ay makakaabala po tayo. Gawa ng alas 12 na po ng hating gabi. Yan, salamat po sa blessing po. Para po service natin. Yan, may ilaw naman po tayo. Ano kayo ne? Ayos.
Ano po?
Una kay una, una ako sa huli. Kuwari gagamitin mong headlights.
May ilaw to ah.
Ilaw ba yan? Yes. Sige. Sa huli ako para sa huli. Sa huli ako. Sige. Ako sa gitna pala. Takot sa dilim. Tara po. Ay bibiyahe na.
Saan? Dito tayo. Nagkamali po sila Kuya Uni. Kumaliwa po. Naligaw. Nasa highway na po tayo. Ano? Tara na. Diretso na. Pabundok na po tayo, pabundok na. Ano kayo na eh? Ha? Okay. Okay, salamat pre. Ano? Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Pre, bye-bye. Sige.
Pauwi na ako kayo.
Sige.
Ingat po kayo sa ano.
Sige. Sila pare, andun na. Sige, sige.
Eh, ingat.
Dito na ako. Sige.
Nandun na po sila, mga kumparehan natin. Ito po ay Barangay Bamban, yung kanila po ay Barangay Masilay. Tapos yung atin, Barangay Mapulot po. Mga kalahating oras pa po biyahe natin. Tayo tayo lang po. Buti hindi po umulan. Mainit po ulit siguro bukas, gawa ng ang daming bituin po oh. Hindi naman tayo lugi sa pangingilaw po natin. Marami pong huli. Ara po yung ating nahuli mga FarmVin. Oh. Madami din po. Ayan, oh. May panlahok na po tayo sa ano, gulay po. Ayan. Laki nito isa, oh. Yan. Ito po yung ating nalinisan na. Lalagay po natin sa freezer muna. At tayo po ay nakapagkape na po mga FarmVin. At kaunting kanin po. Gawa ng ngayon po ay alas 2 na po ng madaling araw. Tayo po tutulog po muna. At maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta mga FarmVin. Ingat lagi, ingat bless po. Bye bye po mga FarmVin. Magandang umaga na po. Ayan. Bye bye po. Salamat po.